Questionable ngayon si Mayor Capil ng Porac, Pampanga kay Senador Win Gatchalian sa sampung hektaryang lupa ng POGO at forty-six building nito, four thousand pesos lang ang binabayaran nitong amilyar sa loob pa ng halos limang taon.
Uh, ten hectares po yung compound. Meron pong uh, forty-six buildings. Uh, hindi ba ho tayo magtataka na sa ganitong laking lupa, apat na libo lang po ang amilyar na binabayaran?
Opo.
Dahil dito, tinuturo naman ni Mayor ang department head sa mga pagkakamaling ito.
Pagkakamaling ah, ganyan, kaya nga po meron tayong department head para sila po ang mag-check ah, kung ano po ang mga dapat nilang ah, gawin.
Ang tanong, mahigpit naman si Mayor sa ibang establishmento, pero bakit dito sa POGO maliit lang ang binabayarang business permit at maliit din ang binabayarang amilyar?
Pero pagdating dito ho kay Lucky South at kay Whirlwind, parang may special treatment.
Ah, hindi.
Nakita ho namin, eh, ang kanilang uh, business permit, mababa ang binabayaran. Ngayon, yung amilyar, mababa ang binabayaran.
Talaga nga bang naghari-harian pa sila dito sa Pilipinas at hindi pa sila ma-inspect?
Parang mga hari sila, hindi pa pwedeng i-inspect.
Kaya tara, panoorin natin ito.
At may papakita po akong um, pagbabayad ng taxes. Uh, table. Nakita ho namin dito sa pagbabayad ng taxes, R P T, na itong Lucky South ninety-nine, for the last uh, almost five years, twenty-six thousand lang po ang binabayad na amilyar. And then itong Whirlwind Corporation, uh, isama na ho natin yung mga kanina pinag-uusapan sa D A R, si Miss Celine Roque, ang binayad is fifteen thousand. Kung susuma ho natin, that's forty-one thousand for the last five years. Kulang-kulang ho, apat na libo ho yan kada taon. Uh, papakita ko sa inyo yung laki nung inyong compound doon. No? Uh, ten hectares po yung compound. Meron pong uh, almost uh, thirty, thirty plus building. Pakita lang na. forty-six buildings. Pakita lang ho namin. Sa apat na libo kada taon, uh, hindi ba ho tayo magtataka na sa ganitong laking lupa, apat na libo lang po ang amilyar na binabayaran?
Opo, tama po kayo dyan. Ang naging problem lang po talaga namin dito is ah, assessment problem lang po. Ah, ah, opo, ah, mayroon nagkaroon talaga ng problem ng ah, assessment. Ah, that's a trabaho na po ng ah, assessor.
Pero Mayor, alam naman, alam niyo merong may building permit kayo in-issue. May occupancy permit in-issue.
All-
Nakita ko lahat ho yan. Ang next ng occupancy permit is tax declaration na. Kung hindi sila magde-declare, dahil ang mga taxpayer natin minsan hindi talaga nagde-declare, ang local government can issue on its own tax declarations based on the occupy, occupation permit.
Opo.
Pero apat na taon, halos limang taon ho, wala kayo hong sinisingil. At last week, pinakita ho namin yung kanilang uh, business taxes rin ho. Uh, uh, wala hong kinokolekta. Napapakita ho namin doon sa Whirlwind.
Pero ngayon po, Your Honor, may bagong tax assessment na po na five point four million.
Ito, ho yan kasi nasa media na ho lang ngayon eh. No, so sigurado ho. So ang, ang, ang punto ho namin, pinakita ko na ito, but let's let's uh, nasaan yung tax, yung sa business permit?
Uh, Your Honor, uh, the duties and responsibilities of a uh, local chief executive under the Section four forty-four is uh, general supervision and control. Meron po kaming mga uh, department heads na siya ang may technical supervision, technical knowledge po with regards uh, to this uh, assessment. Uh, hindi na po kasi trabaho ng uh, mayor, talagang sa dami po ng trabaho ng mayor, kung iisa-isahin ko po ang uh, assessment sa da- uh, almost uh, nine thousand uh, real property, ninety thousand, sorry, ninety thousand real property sa amin sa Porac, eh wala na po akong matatrabaho. Kasi ang assessment po, uh, lump sum naman po ibinibigay sa amin, hindi naman po, hindi naman po namin inisa-isa yan. Kaya sabi nga po, kaya meron tayong mga department head para sila mismo ang uh, mag-check.
Yung, yung
Sila po mismo ang uh, may technical knowledge, technical supervision with regards to their job. Kaya ang, ang mayor po talaga lahat uh, trabaho niya from the from uh, lahat, from development, uh, uh, lahat po, at naipakita naman namin sa aming bayan kung paano po tayo nagtrabaho. Pero uh, ang technical supervision po nasa department heads namin. Kaya siguro uh, kung may pagkakamaling uh, ganyan, kaya nga po meron tayong department head para sila po ang mag-check uh, kung ano po ang mga dapat nilang uh, gawin. Uh, kasi yo, kamukha po nung sinabi ko, kung yun po lahat nakatutok ka, eh wala ka na pong mata, matatrabaho. Sa daming trabaho talaga po ng local chief executive ng, uh, ng uh, mayor. Kaya uh, sana po, mm, sabi nga po, general supervision, uh, we, we only supervise our uh, technical person. Kaya kumukuha po tayo uh, ng mga technical people with the na uh, with the knowledge uh, dito sa assessment, sa building permit. Ah, kasi po talaga ang ah, mayor, kung lahat pati po tatrabahuin niya, ah, wala na pong matatrabaho ang ah, mayor.
Pero, pero, pero Mayor, kung, kung wala, kung wala ho kayong collection, wala rin kayong magagawa.
Ah, Your, Hon- Your Honor, baka opo.
Ang pinakaunang dapat atupagin ho natin yung collection.
Ah, alimbawa po, kung, kung
Saka kung isang taon lang, baka pwede pa natin tanggapin ho yan. Pero kung limang taon, na halos apat na libo lang ho ang binabayaran kada taon, ah, hindi na ho tama ho yan. No? Kaya ang, ang punto ko lang ho naman, na, napakita ko ho last week, nasabi ko nga na nakita ko ho naman, Mayor, may political will kayo eh. Nakita ko sa ibang establishmento, pinapasara nyo. Ah, nakita ko na meron ho kayong ah, plano para sa inyong lugar na magandang plano. Pero pagdating dito ho kay Lucky South at kay Whirlwind, parang may special treatment.
ah, hindi,
Nakita ho namin, eh, ang kanilang ah, business permit, mababa ang binabayaran. Ngayon, yung Amilyar, mababa ang binabayaran. Napakita ho namin last week, during the time of pandemic, tuloy-tuloy yung construction kahit na hong pan- pandemya. Ah, merong advice ang C I D G in twenty twenty-one na, na may problema ho doon. Ang dami hong, ang dami ho kaming nakikitang mga ebidensya na sa aking pananaw parang may special treatment itong, itong kumpanyang ito.
opo.
Parang para silang, parang mga hari sila, hindi pa pwedeng i-inspect. Di ba ho?
Ah,
Siya, kayo na ho nagsabi na hindi i-inspect. Sila na ho, sabi nga ni, ni Vice Governor uh, Pineda, sila na yung dayuhan, sila na yung investor, sila pa yung hari.
opo, hindi to, hindi po totoo yan, Your Honor.
Pero yan ho yung
Ah, kahit po nung ah, January twenty twenty-four, kung may special treatment lang po sila, ah, hindi na po namin sila inisyuan ng ah, permit, Your Honor. Kaya six months ah, before the ah, raid, wala na po silang permit sa amin. Kaya sana po ma-consider ninyo na wala po sa amin, ah, kahit malaki ka pang ah, business, kahit maliit, wala pong special treatment sa sa amin. Ah, pag hindi ka sumunod ah, sa, sa aming regulasyon, hindi ka namin uh, i-issuean ng, ah, ng permit basta't may violation ka, Your Honor.
Anyways, yun, yun po yung aking, base sa mga records at base sa mga nakita namin.
Ah, marami pong violation na yan sa amin, twenty twenty-three pa. Ah, kaya kaya hindi na po namin ah, renew, Your Honor, kasi ah, yun nga po, eh, pwede naman namin sanang ah, palampasin na ah, bigyan sila ng permit, pero hindi po namin hindi po namin ginawa, Your Honor.
Eh, pero Mayor, apat na taon na ho silang, ah, kumikita, apat na taon na ho silang may illegal activities, apat na taon na ho sila merong, ah, prostitution, illegal drugs.
Ah,
Pagbibigyan pa ng isang taon to, talagang, talagang, ah, nakakahiya na ho yan.
ang ang totoo, walang nare-report na criminality sa amin, ah, Your Honor. Ah, We we can supplement uh, the report of the of the P N P, Your Honor.
Taliwas ho yan doon.
We will pass it to you uh, para po ma makita niyo po ang re- ang report nila.
Pero Mayor, ulitin ko, lahat ho yan nabasa nyo ngayon lang. Inamin nyo ho kanina, yung report na, na, na binasa nyo kanina, nabasa nyo lang ho kahapon. Bakit hindi nyo twenty twenty-three nabasa?
Uh,
Eh kung twenty twenty-three, nabasa nyo na ho yan.
intelligence intelligence report po ito, Your Honor, uh, kaya hindi naman po rin report sa amin ng uh, P N P po.
Meron ho kayo kung intelligence report ho yan.
Uh,
Kung intelligence report ho yan, ba't meron ho kayo ngayon?
actually, uh, binigay lang po talaga sa amin ito na uh, ng uh, P N P eh, and uh, it shows naman po uh, kahit kahapon lang na talagang uh, uh, as per their uh, investigation, wala po talaga silang nakikitang uh, any criminalities, uh, Your Honor.
Eh, anyways, Mayor. Anyways, Mayor, ito naman ay mga, mga papeles at ebidensyang nakukuha ho namin. At, uh, ito yung aming personal na pananaw ko ho to dahil nga nagtataka. Marami kami, hindi lang ho ako, marami hong nagtataka. Pati ho yung mga kababayan nyo sa Pampanga nagtataka paano ganito kalaking POGO Hub na merong illegal detention, uh, prostitution, torture, eh nakalampas ho ng ganito katagal na taon. At, uh, kaya nga yung letter ho kanina ni Major Jamilio, talagang magpapatunay na as early as twenty twenty-one, meron na hong ganitong problema. Yan po yung patunay na, yan po yung ebidensya. Kaya hindi ho niyo maalis sa aming isipan kung paano umabot ng ganito katagal.